Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan ang mga napapanahong isyu ano ho, dito sa ating lipunan. At bago po tayo tumulak, mga kababayan, sa ating paksa ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan po natin, mga kababayan, ito pong si Epifanio Labrador sapagkat mayroon naman po siyang birada, bagong birada po, mga kababayan, dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Bunsod po ito, mga kababayan, dito po sa isang komedyan ano ho, na binaril at pumanaw dahil di umano dito po sa ginawa niya pong biro ano ho, yung pagsamba ng mga Iglesia ni Cristo. Dahil kung mapanood niyo po, mga kababayan, yung kanyang video ay talagang iinit talaga ang ulo mo sapagkat kapag ikaw ay kasapi dito po sa Iglesia ni Cristo ay talagang hindi mo maiwasang mainis ano, at magalit dito po sa comedian na ito. Kaya naman ito pong si Epifanio Labrador, mga kababayan, ay mayroon po siyang latest vlog ano ho, tungkol po sa bagay na ito sapagkat ayon po dito kay Epifanio Labrador, ang mastermind dito po sa pagpatay dito po sa comedian na ito ay walang iba kundi po ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At dito, mga kababayan, sa vlog nito pong si Epifanio Labrador ay talagang walang habas na binira nito pong vlogger na ito, ito pong pamunuan ng Iglesia ni Cristo at di umano'y ito po yung dahilan ano ho, kung bakit ipinatumba ng INC ito pong si Goldagal dahil gusto raw takutin ito pong si Epifanio Labrador na ganyan ang mangyayari kapag ang isang tao ay dinusta yung pagsamba ng INC. So dito, mga kababayan, talagang malikot yung utak nito pong si Epifanio Labrador. Talagang siya po ang pinatutungkulan na di umano ayon sa kanya nito pong pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At dahil hindi po siya mahuli-huli ng O makita-kita ano ho, ng Iglesia ni Cristo kung saan siya naroon ngayon ay talagang ibinuhos ng Iglesia ni Cristo ang galit dito po kay Goldagal at ibig lang pong ipahiwatig dito po kay Labrador na ganito ang mangyayari sa kanya kapag siya po ay nakita na ng mga miyembro ng INC. At talagang walang habas po na pinagbintangan na nito pong si Labrador yung INC na siya pong mastermind dito po sa pagkamatay nito pong komedyanteng ito. Dahil mga kababayan, nandito na naman sa biradang ito ni Labrador ay talagang binuhay na naman ito ang dugo ano ho, ng mga miyembro ng INC sapagkat talagang hindi talaga tinitigilan ito pong si Labrador yung pagbira dito po sa pamunuan ng INC. Kaya naman mga kababayan, talagang hindi po matapos-tapos yung problema ano ho, ng INC dito po kay Labrador sapagkat hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa po ito nakukuha o hindi pa po ito nakukulong kung ito pong si Epifanio Labrador ay talagang may warrant of arrest na na likha po ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Magpahanggang sa kasalukuyan mga kababayan, ito pong si Labrador ay malaya pa pong nakakapaghasik ano ho, ng mga negatibong birada dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At muli na naman pong nabuhay mga kababayan yung kontrobersyal na isyu na kinasasangkutan ng pamunuan ng INC ano ho, at ilang buwan na po ang nakalipas ng ito pong si Labrador ay talagang walang humpay na binibira ito pong INC at nakapagpahinga lamang po ito mga kababayan ng ilang buwan at ito na naman po at talagang lalong tumindi po yung birada ngayon sapagkat ito pong pamunuan ng INC talagang ito po yung tinuturo nito pong si Labrador na may gawa dito po sa pagpatay dito po sa isang komedyante. So sa inyo mga kababayan, ano ho, lalo't higit ito pong mga vlogger ng miyembro ng INC, ano naman po ba ang dapat natin pag-usapan sa mga susunod na isyu dito po kay Labrador sapagkat yun pong sinasabi natin na mayroon namang warrant para sa ito si Labrador, magpahanggang sa ngayon ay hindi pa po ito nahuhuli at malaya pa po ito nakakapag-vlog. So, kayo po sa ating pong mga kababayan, ano po ang inyong masasabi ano hinggil po dito kay Epifanio Labrador sapagkat wala naman pong humpay ano ho, yung kanyang pagbira dito po sa pamunuan ng INC.
Pansamantala, mga kababayan, muli po tayong magpapaalam at babalik tayo muli sa mga susunod na oras upang muli natin pag-usapan yung mga isyong napapanahon dito po sa ating lipunan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong bumabati po ng isang magandang araw sa lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. God bless at bye-bye.